Hello at welcome back sa aking channel. Ngayon ay pag-uusapan natin ang pinakabagong balita tungkol kay Sarah Lahbati. Ang sikat na aktres at asawa ni Richard Gutierrez, kamakailan lang ibinahagi ni Sarah ang kanyang, sa kanyang Instagram account na naaksidente sila sa Skyway kasama ang kanyang pamilya. Sa kanyang broadcast channel na Good Vibes Only, ikinuwento ni Sarah ang nangyari sa kanila sa aksidente. Ayon kay Sarah, apat na sasakyan ang nabangga sa Skyway at isa sa mga iyon ay ang kanila. Nagpasalamat naman si Sarah na sila ay buhay at ligtas sa kanyang broadcast channel sa Instagram. Narito ang buong post ni Sarah Lahbati.
Focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Yo, I think about others way before myself, yeah. I guess that's why I feel like I
Sana ay maging maayos na ang lahat para sa kanila. Si Sarah ay isa sa mga hinahangaan kong artista dahil sa kanyang galing, ganda at kabutihan. Naway huwag na silang makaranas ng ganitong pangyayari sa hinaharap. Kung nagustuhan ninyo ang aking commentary, huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe sa aking channel. Maraming salamat sa inyong panonood at suporta hanggang sa muli at sa susunod pang videos.